So, friends, ito na yung ating zucchini. Meron tayong dito medyo malalaki na. Uh, yung isa, iwan lang muna natin yan yung sa likod. Mga dalawang araw pa yan. So, ito kukunin natin. Yan. So, malaki-laki na rin sila, friends. Ayan, ito may dalawa pa dito. Tapos, mga maliliit. Ayan. So, hindi na natin to pinupollinate. Kasi, nagiging ano na sila. Oh, itong isa, malaki-laki to siya, friends. Oh, diba? Oo. See? Oh, andyan lang yung kamay natin. Ganyan siya kalaki. Compare dito sa dalawa. Ayan. O, diba? Kita nyo yung diferensya ng ating isa. <laughs> Hindi ko na kuha kaagad, friends. So, at dahil November na, friends, medyo lumalamig na sa atin dito sa Florida. Yan, medyo malamig na siya. Kukunin ko lang to. Kasi, nahihinog na. Yan, hindi na sila lumaki masyado. Ayan, ito pa. Pero, pwede na siya pang uh, gisa din. Gisa-gisa. Ayaw pa matanggal. Sandali. Ito niya gamitan pa siya ng kutsilyo. Ayan, meron pa dito sa taas. Sandali. Ayan, dito sa kabila. So, nagtanim na pala ako ng mga bok choy. Ayan. Meron din tayong pula na bok choy. Ayan, oh. Ayan. Or purple. So, ayan siya. Makikita niya sa ilalim ng damo. Ayan. Ah, ang daming ants. Oh, kukunin ko na din pala tong okra. Sandali lang, kukunin ko pa to. Ayan. Tsaka may isa pa. Ito. Oh. Lagay natin doon. Tapos itong ating uh, okra. Ayan. Ito ba isa nagkurikot. Nagkurikot. Ayan. Meron din tayong puti na talong dito. Ayan, pero maliit pa siya, friends. Ayan pa, oh. May okra pa yata doon na isa. Tingnan nyo, maganda silungan yung ilalim ng ating uh, mga ube. Yan. Pwede ba walang init? Nandito tayo sa ilalim. Nasa ano ng trellis.
Yan, malapit na rin yan mapatay yung mga uh, vines na yan. Kasi pag malamig, nagpapatayan yung mga vines ng ube. Ubi, ubi. Hello kay ubi. So, ayan. Ito ating okra. Oh. Pwede na yan. O, diba? Kuha natin ngayon.
So, ayan friends, dahil magpapaksiw ako dahil at wala pa akong uh, sili na mahaba, masyado pa siyang maliit. Kaya ang gagamitin natin ay ito munang jalapeno. Yan. Pwede na yan. Pangpaksiw natin, magpapaksiw tayo ng uh, bangus. Kasi tingnan nyo ito, masyado pa siyang bata tong ating uh, sili na pangsigang. Masyado pang maliit, kaya uh, wag muna natin alanganin. Wag muna natin alanganin. <laughs> Greg Tagalog, no? Tapos, kukuha din ako friends ng uh, pang partner natin na gulay sa ating paksiw. Ayan. Ito yung bago kong tanim na uh, kangkong. So, kukuhaan na natin kasi mas gusto nito nila. Lagi ko sinasabi, mas gusto nila yung kinukuhaan sila lagi kasi maganda yung kanilang uh, tubo lagi pag mas, uh, kinukuhaan natin sila uh, palagi. Yan, igisa-gisa ko lang to. Ito yung bago natin na tanim kasi yung doon sa kabila, ano na siya friends, uh, nagtanda na. So, ayan. Dalawang paso lang naman tong tinaniman natin friends. So, mabilis lang talaga mag uh, tanim ng kangkong. Mga isang buwan pa lang, ano na siya. O, diba, how organic it is. Kaya nakita mo yung uod, oh. Yan. Ang uod ng ating kangkong. Kasi, organic. Ganun talaga pag organic, friends. May mga insekto. So, hindi ko rin alam kung magtatagal to siya kasi medyo lumalamig na rin siya dito. Uh, November pa lang. O, diba, hindi nakaano sa lupa. Ayan. Ang ating mga kangkong. See? O, kunti lang yan na mga puno yung tinanim natin. Pero ayan yung kuha natin. Ito pa. Ang ating panglagay sa paksiw na sili. Yan. Kasi alam mo naman tayo, sabi nag-diet-diet daw. Kunyari, kaya more on uh, gulay tayo ngayon, friends. Tapos, yan. Kahit pa paano, nagbabawas din tayo ng kunting uh, timbang.
Sana mapanindigan natin yung ating diet-diet kunyari. Which is ginagawa ko na ng <laughs> simula nang nagkaano ako. Lagi lang nag-give up. Ayan. O, diba? Madami-dami na rin to. Uh, yan lang siya, friends. Okay, ayan pa. O, diba? Ilang puno lang yan ng ating kangkong. Ayan siya yung kuha natin. Ayan.
So, ayan, friends. Kukunin na naman natin ang ating mga patula ng mga maliliit. Here, Han. Maliliit na patula. Hindi sila humaba. Pero pareho lang to sila, friends, nung, di ba, nung tinanim ko doon sa harap na yung ang super hahaba. Ayan. Sila mga maiikli lang. Ito pa, Han! Hindi mo makita. Yan, and then here. I think there's two in here. Yeah, see? I'm gonna give that to Christina and Gina and Juan.
What about Melody?
No, Ate Nelly's not coming yet.
Oh, she's coming on the seventh.
Here, that one, honey. Get that one. O, diba? Ako taga-video. And then, look, you didn't see that? Here. Look. Look. <laughs> And here. They're perfect. That's so nice. I still have some in the house.
Ooh, that one's not.
No, that's, that's good.
So,
Here.
what about this one?
Where?
You're just gonna make me come back to that one.
Okay. <laughs>
There.
Okay, no more? How about here? I, here! You can barely see them. Same color with the leaves.
Nice one.
Okay, yeah. No more? There's a lot of small ones.
No more for today.
No more for today. It's okay. I just get the other there. Okay. No more. Ayun, may mga maliliit pa. Diyan, wala. Sa may saging natin. Ang liliit ng saging natin, pero tibsol, tibsol. Ayan. Ito kakalaglag, kakakuha ko lang ng uh, ang dami nating bunga dito, friends. Ha?
Put the thing under.
<laughs> Sa isang klase na to. Ayan o. Ayan. Tapos ito pa. See? Ang dami bunga ng saging natin dyan. Mangunguha din ako ng aratilis, friends. Kaso, hindi siya ganun kadami ngayon. Hindi katulad nung uh, umulan ba. Ayan. Eh, kasi si Gina gusto niya rin to. Namimiss niya yung Pilipinas. So, kukuha tayo ng ilang piraso lang.